Sabi ng gano'n. Taas yung dalawang gano'n. Bato, minura kami. Sabi, sinasabi ko na sa inyo, kako, hindi nyo kaya. Kung gusto nyo dalawa, mag-fasting muna kayo, may fastingan pa tayo rin. Mag-fasting muna kayo dahil tsaka kayo bumalik dito. Yun yung, yun po yung kinasal ko na ano. Na, pero, naikasal na po bago po nangyari yung gano'n. Ay, hindi. Nangyari na yon, tumino siguro, tsaka naikasal. Kaya doon sa ospital, nung kinasal, nag-iiyakan po lahat. Pati po yung mga ano, pati po yung mga pasyente, nag-iiyakan po yun. Kasi nakikita nila yung, yung siguro na-bless sila na kahit na sa ganung paraan, ay may kasal sila. Pero actually, kaya ko po sila ikinasal, technical. Meron pong technical ano, solution po yun. Kasi pag hindi po sila nakasal, lahat ng ano ng S S S, oh, wala pong matatanggap yung, kasi kinausap ko siya eh, technical, technical na lang ito ka. Kasi pag kinasal po kayo, alam ko naman sa susunod, mamamatay din. Di wala na. Pero ang ano natin dito, at least, maging legal ka, lahat ng nasa lalaki mapupunta sa'yo. Tamang business eh, ano? Sige, sige lang. Kaya nga, iyakan. Kasi kinabukasan po, namatay na po yung So, nararamdaman ko rito mga kapatid. Dito ko siya tatapusin muna yung intro niya mga kapatid. Dahil, pag dumating sa inyo ang pagkakataon na, na gamitin na kayo ng Panginoon, there is always, ha, marami po talaga kayong haharaping mga hamon sa pananampalataya. Mga, maganda po sana pakinggan, magpahayag kayo, mag-share kayo ng Word of God pag ganito, maganda po yun. Pero dapat ninyong intindihin din ng lahat ng ito, meron kang palaging kontra dyan. At yan yung mga apostol ni Satanas, mga kapatid. Aanuin ka talaga niyan. Didis-, di-discourage ka niyan. Bibigyan ka niyan ng mabibigat na problema. Ito nyo si Paul, akala nyo okay lang yung ginagawa niya. Nung inano siya Panginoon, kita nyo, lahat na lang. Na, bagay sinabi yun eh. Sinabi ng Panginoon, ng Panginoon kay Paul, ang sabi, ha? Gagawin kita, sa Acts chapter ano ba yun? Uh, seven? Gagawin kita para maranasan mo lahat ng pinagagagawa mo. Yung consequence ng pinagagawa niya. At nung naunawaan yun ni Paul, okay na sa kanya kasi at least siguro sa puso niya, ah, nakabawi ako. Pero yung hirap, pinugutan po ng ulo si Paul. Opo, pinugutan po siya ng ulo.
Nung na, namatay na si Paul, wala pa pong ebanghelyo. Ano po, hindi pa po naisusulat ang ebanghelyo. Yung aklat lang ng Matthew yata ang nauna. Pero yung, yung aklat ng John, aklat ng Mark, Luke, wala pa po yun. Hindi pa po yun naisusulat. Akala kasi ng iba sabay-sabay, hindi po yun. Bago po naisulat ang mga yan, marami pong lingkod ng Diyos ang nagdusa. Tawag natin dyan ay nagmartir, sapagkat lahat naman ay ganyan. Ako din, bilang inyong pastor, napakarami ko rin dinanas dyan, no? Pero okay lang sa akin, hindi na ako kumikibo. Talagang ganun. Pero yun ang hamon, no? Ano ang hamon? Maging kaisa tayo manggagawa ng Panginoon kasi ang layunin talaga ay ibalik sa dati ang buhay ng mga nawawalang kaluluwa. Makabalik sila sa piling ng Panginoon Diyos. Yun muna ang ating intro dyan, mga kapatid. No, ito ang, ito ang tungkulin natin. Tandaan natin, ihanda natin ang ating sarili. Mabigat ang mga haharapin yan, mga kapatid. Hindi nyo na napansin, iilan na lang tayo rito. Ibig sabihin, matigas kayo. Totoo naman yon. Pero ang ibig sabihin, mabigat na yung inyong haharapin kung sakaling gagamitin na kayo ng Panginoon ng Diyos. Kasi, kahit anong gawin sa inyo Satanas, di kayo matumba eh. Eh ngayon, magtutuos talaga kayo ng harapan. Sige lang, mga kapatid. Tandaan ito lang, may bibilin ko lang sa inyo. Paglingkod ka na sa Diyos, hindi tayo ang kalaban niya. Lingkod lang tayo. Kung may kailangan ka sa akin Satanas, yun ang harapin mo. Ako palaging ganun. <laughs> Hindi ko pro- kung may problema, hindi ko problema yung problema ni Lord. Bakit? Sinugo lang naman ako eh. Huwag mong angkinin yung mga mabibigat na pagsubok problema, hindi mo ano yun. Hayaan mo si Lord doon. Diba? Total, anong sabi ng Panginoon? Hindi kita iiwan, ni pababayaan. Amen. Sa Kanya yun. Yun na lamang muna, mga kapatid. Tayo muna ay manalangin at magpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Lord, maraming nangyari sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Na alam kong ito ay inyo nang ipinagpahanda noon pa man. Sa tagal ng aming pananalig sa iyo, Lord, dumarating ang pagkakataon na gagamitin mo ang bawat isa sa tunay na labanan. Yes, meron po kami kinakaharap na labanan, ngunit alam namin, Panginoon, na ang lahat ng ito ay bahagi ng aming training. At alam namin, pagdating ng, ng araw na kami inyong susuguin, matatag na po ang bawat isa. Maraming salamat sa inyo pong paalala sa amin, Panginoon, na maging matatag lamang kami at humawak at manatili sa aming pananalig. Bless us in Jesus' name. Amen and amen.